Nakakamiss to eh. Di ba? Lalo na ho, pag maraming tao, nagtatalo na ng tao, di ba? Isipin mo, ang pinag-uusapan po dito ay one million cash. Hindi pa ho Pasko ha. October twenty-two pa lang. Maagang pamasko sa inyo to ng Wowowin, Tutok para Manalo at ng N M I. G M A seven. Eto na. Okay. Pwede natin itong gawin na once a month. Hindi, pwede natin itong gawin. Ito pagpasok nitong ano. Ah. Kasi dati ito daily, araw-araw to. Yung una hong natawagan, bibigyan ko siya ng five seconds para sumagot.
Hello? Hello po?
Hello? Hello?
Inaro T V. Hello po. Hello.
Hello, magandang hapon. Ah, oh, hmm?
Hello po, Kuya Will.
Paano mong nalaman, ah, paano mong nalaman na ako tumatawag sa'yo?
Ano po ngayon?
Kami pamilya kami.
Kami pang pamilya dito.
Ah, okay. Ano pangalan mo?
Adolf Molina po.
Sorry ah. Pakihinaan nyo lang yung T V, please, para mga, pang, wag, tanggalin mo yung volume.
Hello po, Kuya Will. Yan, nainanap.
Okay. Ang pangalan mo?
John Dolph Molina po.
John Dolph Molina. Taga saan ka, John Dolph?
Yes. Taga ano po, ah, Quezon City, Summer one, Block three, Lot three po.
Ah, dito lang.
Hello.
Dito ka lang. Malapit ka lang sa amin.
Yes po.
Okay. Tandang Sora ka ba? Balara.
Opo, sa, sa may malapit po sa Tandang Sora, sa may Luzon Avenue, Barangay Balara.
O, pakisabi lang, matahimik muna sila. Kasi, okay, tahimik muna. Ikaw ay nagbigay ng mensahe.
Yes po.
Nag-text ka.
Yes po.
Ano ang nilalaman ng text mo?
Um, sabi ko po doon, uh, Kuya Will, maraming salamat po. Ah, sana isa po ako sa mapili niyo. Next po ako.
Wala kang greetings?
Meron po, ah, uh, Tagalog po. Po.
Sabihin mo daw, kinakabahan na.
Kinakama ko to.
Hindi, di ba? Kailangan mag-greet. Yun ang ano eh, sa text mo eh. Anong,
Oo.
anong sinabi mo sa greetings mo?
Ah, uh, teka lang po, check ko po.
Sige, sige, sige.
<laughs> Medyo ano po.
Kasi, importante yung greetings eh.
Ano yun?
Kailan ka nag-text?
Na, nasa na yung sinet ko? Nung ano po, start po ng pinalabas niyo po yung T V na ano, pwede pong mag-register tapos mag-text.
Okay. So, nag-text ka. Ilang beses ka nag-text?
Ah, uh, um, ten po.
Sampung beses ka nag-text?
Or more than, yes po.
O, sige, tingnan mo. Anong pagbati mo sa amin?
Isa lang po. Ah, uh, saan na yun? Ito, ito, ito.
Ano?
Ebidensya yan.
Sige, basahin mo daw.
Sige.
Yung text ko dito.
Sige.
Kinakabahan ako.
Nanginginig ka.
Pwede may isla ko po yun.
Third na po yan.
Kasi po medyo na ano po.
Pero bumati ka. John Dolph,
Yes po.
so mag-greetings ka, may bumati ka.
Tinatanong ba?
Yes po.
Ano ba trabaho?
Greetings. Um, yes po.
Ah. Ano ba trabaho mo?
Ano po yun? Um, call center po ako, Kuya Will.
Ikaw ba may asawa?
Wala po.
Ah, binata ka?
Breadwinner na. Yes po, breadwinner ng pamilya. Ako lang may trabaho po ngayon sa amin actually.
Pero ang mga magulang mo, kasama mo.
Ah, uh, opo. Tapos nanay ko po kasi ngayon uh, may goiter, so hindi po siya makapagtrabaho. So ako po yung nagtatrabaho.
Ang tatay mo,
Ah, hiwalay na po sila ng mom, mother ko.
bakit ka nag-text ng greetings? Gusto mo manalo?
Yes po. Tsaka gusto ko pong ano, uh, matulungan yung magulang ko and yung pamilya ko po kasi medyo nahihirapan na rin po kinakapos din sa ano, sa pagtrabaho kasi wala pong sarili ring ano, uh, bahay sa upa. So marami pong ako po lahat nag-cover and shoulder lahat.
Okay. Tinatawagan ka daw, hindi ka sumasagot.
Ah, sorry po, uh, kakatapos ko lang po kasi maligo. Actually, ah, uh, papasok na po sana ako.
Hindi, ng mga ibang, ay, kanina. May, meron ka bang ibang mga missed calls yan?
Ay,
Kakagising.
tignan ko po. Kasi ano eh, napansin ko lang po yung pagkalabas ko dito sa bahay. Nakita ko po, uh, tumatawag. Naring nagring yung telepono ko.
Hmm. Okay.
Kaganina pa pala.
Okay, alam mo naman ang mangyayari, di ba?
Opo.
Ano mangyayari sa pera o kahon ngayon?
Ah, uh, pwede pong may chance po na manalo ko sa ngayong araw na ito. Sa pera.
Okay.
Pera.
Good luck sa'yo. Sama mo yung nanay mo at yung mga mahal mo sa buhay.
Yes.
Minsan lang sa buhay mo to. Tignan natin ang mga laman ng kahon!
Mabilis ka naman. Kaya yan.
Tignan natin! Ube! Wala! Dilaw! Wala! Rosa! Bokya! Pila! Bokya! Puntahan naman natin dito, banda rito.
Hayumanggi! Bokya! Hahel! Bokya na naman! Azul! Bokya din! Ginto! Kagaya ng sinabi ko sa inyo, ito ang magandang regalo sa inyo ng G M A seven, Wowowin at ng N M I. Sandot, dalawang kahon na lang hindi ko binubuksan. Isa dito, merong isang milyong piso. Bigay ng Wowowin, G M A seven at ng N M I.
Okay.
Pakiramdaman mong mabuti. Kulay ng Pasko, berde o pula? Pula o berde? Jandolph, tandaan mo, pag tamang kahon, meron kang isang milyon bago matapos ang programa. Anong kulay ang gusto mo?
Kulay, kulay pula po, Kuya Will.
Pula! Bakit?
Kasi po, uh, siyempre, uh, yung theme po ngayon, this coming ano po, Christmas. So, I think may nararamdaman po ko for the, ano, red na kahon.
Pula ka.
Yes po.
Pwede bang makausap ang nanay mo?
Sige po. Ikaw.
Ma, ikaw daw. Ano gusto mo?
Ikaw, anong gusto mo?
Kuya Will, ano, <laughs> naiiyak lang po ako.
Magandang hapon po, nanay. Anong kulay po ang napupusuan nyo?
Para, para, pul, para sa akin, pul, pula po.
Pula o berde?
Pula po ang gusto ko. Paborito kong kulay yung pula.
Hmm? Sino ba pwede makausap dyan? <laughs>
<laughs> Ang kakapatid ko.
Yung, yung anak ko, yung anak ko pong bunso.
O yung anak na bunso, magkaalaman tayo.
<laughs>
<laughs> Hello? Ano pangalan mo?
Jinaika po.
Ano?
Jinaika.
Janaika, anong kulay ng napupusuan mo?
Opo. Ano rin po, Kuya Willie? Gusto ko rin po ng pula.
Pula rin!
Opo.
Sino ba ang pwede makausap dyan?
Ay, ma. Yung anak ko po, yung tapos pamangkin ka po po.
O, kausapin ko anak mo.
Daw, anong gusto mo daw? Anong, red o green?
Anong kulay? Anong kulay?
Ano daw sabi ni Kuya Will?
Ano gusto niyang kulay?
Sabi niya.
Ikaw, Yumi.
Kulay red.
Pula rin! Ilan na kayong pula? Apat?
Opo.
Opo.
Ilan lang ba kayo sa bahay?
Ah, ngayon po, ah, apat po kami, tapos dalawa ko pong, ah, tatlo ko pong pamangkin. So, mama.
Kausapin ko yung mga pamangkin mo.
Ah, yung...
Daw, daw, ano daw gusto mo?
<laughs> Dali na.
Green. Purple.
Ano daw?
Ano?
Red o. Red o green?
Green.
Green daw siya.
Ano gusto mo? Hindi. Wag, wag yung...
<laughs> Green daw po yung pamangkin ko.
Hindi. Tagalog. Pula o berde?
Oh.
O, pula or verde daw.
Oh, pula o verde daw?
Ano? Dali sagot.
Pula.
<laughs>
Sabay na iba.
Sigurado kayo?
Opo, Kuya Will.
Bibigyan pa kita ng isang pagkakataon. Yung pamilya mong pula isip.
Oh.
Ito.
Sige.
Bibigyan pa kita ng
Oh.
Yung Christmas tree, kulay green, kuya.
pagkakataon! Ha?
Oh. Ah, sige po, ah, Kuya Will, kasi parang Christmas kasi common na po yung red.
Yung Christmas tree, kulay green.
So, I think for green, parang mga Christmas tree, something <laughs> like that.
Green. Kasi tree, Christmas tree.
Sandali.
Sige po, Kuya Will.
Anong kulay ba ang Christmas tree?
Green!
Green.
Hindi, magtagalog kayo. Hindi naman kayo mga tiga-Amerika eh.
Ay, berde po, berde, berde.
Verde.
Pag green-green, Tagalog, berde.
Verde po, <laughs> sorry.
Berde po.
Verde.
Sigurado kayo?
Opo, Kuya Will.
Bigay na berde! Thank you. Good luck sa'yo. Pasok na ang pera. Jayan! Thank you very much, Jay. Palapakan niyo si Jayan.
Sige.
First time ko po kinakabahan, <laughs> Kuya Will.
Good luck sa inyo. Eto, magkakasama kayo, pamangkin niyo. Ilan kayo lahat dyan?
Tat, ano, tatlong baso.
Tatlong bata po, tapos tatlo po kami ng mama ko, tsaka ng bunso ko pong
Ay.
So, ilan nga kayo lahat?
kapatid. Anim.
Ilan nga kayo?
Anim po.
Anim.
Opo.
Okay. Sigurado, magdesisyon kayo. Dapat siguraduhin nyo ang desisyon nyo. Konti na lang natitira, natitira kong oras, ha?
Okay po.
Okay.
Opo.
Eto. ten, twenty, thirty, fifty, sixty. sixty plus twenty, eighty thousand. Pera o kahon!
Kahon po, Kuya Will. Kahon.
Kahon.
Dagdagan natin ang another ten thousand for ninety thousand cash. Pera o kahon!
Kahon, kahon, kahon.
Kahon. Kahon po, kahon.
Dadagdagan ko ng another ten thousand, one hundred thousand cash. Pera o kahon!
Kahon,
Kahon, kahon, Kuya Will.
kahon.
Dadagdagan ko ng another twenty thousand, one hundred twenty thousand. Pera o kahon!
Kahon, kahon po, Kuya Will.
Dadagdagan ko ng another thirty thousand, one hundred fifty thousand. Pera o kahon!
Kahon. Kahon po, kahon, Kuya Will.
Sigurado?
Opo, sure.
Ayaw niyo ng pera? Tingnan natin ang laman ng kahon! Isa! Dalawa! Tatlo! Apat! Bumati ka lang ah. Pera kahon!
Kahon.
Gawin natin dalawang daan libo, two hundred thousand pera kahon!
Ay, kahon po, Kuya Will.
Kahon.
Sigurado!
Opo, Kuya Will.
Dadagdagan ko na another fifty thousand, two hundred fifty thousand!
Kahon, kahon po.
Ma, ano, relax lang.
Pera
Kahon, kahon, Kuya Will.
Tatlong daang libo na!
Kahon, kahon, Kuya Will, kahon pa rin po.
Sigaw nyo! Dalawang kahon na lang ang hindi nabubuksan! Binuksan na lahat yan! Ang laman ng kahon! John Dodd Molina, eh!
Regalo niyo siya.
John Dodd! John Dodd!
Yes po, Kuya Will.
Hawakan mo ang buong pamilya mo.
Oh, dito po pwede.
Yakapin mo yung mga pamangkin mo!
Opo, opo, kaya kaya po kami ngayon.
Magyakap! I-video mo! I-video mo yan!
Opo. Kuya Will.
I-video mo!
Video mo, video.
Selfie! Ganyan!
Video.
Yan! Yan!
Yes po. Kuya Will, magkakayakap kami ngayon.
Yan, yan, ganito, ganito.
Ah, let's pray to God.
<laughs> Ayoko kayo. Baka mabash ako. <laughs> Akapin mo, nanay mo, pamangkin mo.
Opo.
Ano ba ng oras?
Opo.
Ang Wowowin, wala kang talo dito! One million cash!
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Deserve mo yan, Paul. Deserve mo yan.
Hello po. Kuya Will.
John Dodd, October pa lang, maagang pamasko na sa inyo ng N M I at ng Wowowin at G M A seven. Ano gusto mong sabihin? Sabi ko sa'yo, bago mag six thirty, pwede ka na maging milyonaryo. one million cash, bigay sa'yo ng Wowowin, tutok para manalo, bigay ng New Media Incorporated at ng G M A seven. Ano ang gusto mong sabihin?
Opo. Ah, first, ah, nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon. So, ah, matagal ko na pong pinag-pray na sana matawagan niyo po one time. So, inantay ko po ang programa na to. I think this is the time na po na para sa amin ni God. Kasi ah, sobrang hirap na po talaga, Kuya Will. Nagpapasalamat po ako na may ganitong programa. So, maraming salamat po sa Wowowin at sa lahat ng staff ng bumubuo po. Tsaka ng mga sponsor niyo po. Tsaka sa G M A seven. Maraming maraming salamat.
Na, naisip mo ba sa buhay mo to?
Kuya Will.
Naisip mo ba na isang araw mangyayari ito sa buhay mo? Di ba lagi lang tayo nagdadasal na sana ganito, sana ganito, pero ito na, nagkatotoo na para sa'yo.
Oh. Ah, eh, hindi ko po ina-expect yung ganitong pagkakataon, Kuya Will, na manalo ko one time matawagan mo. Kasi since po nag-start kayo ng pandemic, nag nag-text na po ako kahit di ako matawagan. Ah, tuloy pa rin po, inantay ko yung time na ano, para sa amin na will ni God. So maraming salamat.
Alam mo, alam mo bang tinatawagan ka ng D T I? Ilang beses kanina pa, hindi ka sumasagot. Kaya kita binigyan ng, kaya binigyan kita ng pagkakataon.
Ayun nga po, nagpapas...
That's the rules, okay? So kung di ka sumagot kanina, meron pang mga naka-line up sana.
Maraming salamat, Kuya Will.
Pero talaga para sa ito, oh, John Dolph, di ba?
Oo nga.
Pang-, pangalan mo pa lang, anak ka na ng komedyante.
Opo.
Di ba? Yan, sumaya ka. We miss you, Tito Dolphy.
<laughs> Opo.
Okay. Anyway, John Dolph, maligayang Pasko sa pamilya mo.
Opo.
Maligayang Pasko sa'yo.
Opo.
At sana, di ba? Marami pang maging John Dolph sa darating na panahon na maging milyonaryo sa programa.
Opo.
I just like to thank N M I, New Media Incorporated, at siyempre ang G M A seven Management, dahil ito ay kombinasyon ng W R Production at ang New Media.
Oh, Merry Christmas po.
Again, John Dolph, ano gusto mong sabihin?
Ah, uh, uh, maraming salamat po sa lahat ng bumuo sa D T I at saka maraming uh, maraming salamat po sa buong staff ng G M A, uh, sa bumubuo ng uh, Tutok to Win Wowowin.
Congratulations and Merry Christmas to you, John Dolph Molina. Balika, meron kang one million! Na-miss namin to, na-miss ko to eh. Hindi